Mga Awit, chapter sixty-five. Ang pagpuri ay naghihintay sa iyo, O Diyos, sa Zion, at sa iyo ay tutuparin ang panata. O ikaw na dumirinig ng panalangin, sa iyo lalapit ang lahat ng laman. Ang mga kasamaan ay nananaig laban sa akin, tungkol sa aming mga pagsalangsang, iyong lilinisin sila. Mapalad ang tao na iyong pipiliin at pinalalapit sa iyo upang siya'y makatahan sa iyong mga kalooban. Kami ay masisiyahan sa kabutihan ng iyong bahay, sa makatuwid bagay ng iyong banal na templo. Sa pamamagitan ng mga kakilakilabot na bagay sa katuwiran ay sasagutin mo kami, O Diyos ng aming kaligtasan, na siyang tiwala ng lahat ng mga wakas ng lupa at nang nangasa malayo sa dagat, na sa pamamagitan ng kanyang lakas ay nagpapatibay ng mga bundok, binigkisan ng kapangyarihan, na nagpapatahimik sa hugong ng mga dagat, sa hugong ng kanilang mga alon, at sa kaguluhan ng mga tao. Sila rin naman na nagsisitahan sa mga kahuli-hulihang bahagi ay nangatatakot sa iyong mga tanda. Iyong pinapasaya ang mga labasan ng umaga at gabi. Iyong dinadalaw ang lupa at dinidilig mo. Iyong pinayayaman itong mainam ng ilog ng Diyos na puno ng tubig. Iyong pinaghahandaan sila ng trigo pagka iyong pinaghandaan ito. Iyong dinidilig ng sagana ang mga tagaytay niyaon. Iyong tinataglay ang mga tudling niyaon. Iyong pinalalambot ito ng mga ambon. Iyong pinagpapala ang pagsisibol niyaon. Iyong kinokoronahan ang taon ng iyong kabutihan, at ang iyong mga landas ay nagpapatak ng katabaan. Sila'y nagsisilaglag sa mga pastulan sa ilang, at ang mga burol ay nagagalak sa bawat dako. Ang mga pastulan ay nararamtan ng mga kawan, ang mga lambak naman ay natatakpan ng mais. Sumisigaw sila sa tuwa, kumakanta rin sila.